Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. <coughs> <coughs> blow, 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 blow. Hãy subscribe cho Batag, batag. Aba, ang kutsilyo doon ate. Salamat, Chano. <laughs> Ay, wala naman. Sa pakik. Salamat. Shout Salama, out, Christiana uh, Tabilesma ng Kabite. Ay, ng Talisay. <laughs> Ay, okay. ano nang sasabi mo kay Tito Christian? Ano nang sabi mo kay Tito Christian? Sa pakik? Ano nang sabi mo kay Tito Christian sa pakik? Thank <laughs> you Thank you po. <laughs> Ar gastos uh. yun. Harga ah, or pulutan? Ano pulutan mo? Si Tito Christian ba yung gawa na? Ah, ah, si galing ah. kay Tito Christian. Galing Japan pa yan. Oh,